Gagawin mo pag kinausap mo?
Oh, tanggalin ko na po.
Ah?
Friend ko naman kasi po.
O eh bakit friend mo, palalakihin mo ang tiyan? Gusto mong pasabugin ko yan? Ha?
Hindi na po.
Tirahan ko ng machine gun, caliber fifty, gusto mo?
Ayaw ko po.
Ha?
Ayaw ko po.
Kuya, ihanda mo yung caliber fifty natin dyan at pasabugin natin ang tiyan nito. Hmm. Ngayon na. Gusto mo? Sa lawasaw ka. Fernando, bigyan mo nga ng kaliwat kanan sa panga. Suntukin mo nga. Itapon! Wow, iniipon. Lulukuhin mo ako ah. Tudasin kita riyan, sige. Gilitan kita. Halika nga dito, Kwan. Sige. O baka hindi ka dyan busy, Kuya Ola. Halika at gilitan mo ito. Ha, gusto mo pagilitan kita? Hmm? Tapon mo yan ha. Anong dikit pinakain mo dyan?
Hindi, ano, yung ano lang sa last night po.
Last night!
Po.
Uh, isusunod mo yan eh. Papalakihin mo ang tiyan eh. Dati na nga malaki ang tiyan, palalakihin mo pa. <laughs> Wala kang titira ha?
Wala na po. Tanggalin ko lahat po.
Pag may tinira ka dyan, patayin kita. Gusto mo nang mamatay? Hmm?
Opo.
Pumapatay ako rito ng mangkukulam. Oy, sa mga hindi naniniwala ng mangkukulam, wala akong pakialam sa inyo. Katulad nung nag-message sa akin, Bro Aram, hindi totoo ang kulam, sabi niya, hindot ka. Eh, magbasa ka ng Biblia, huwag mo akong sabihan, huwag mo akong turuan. Ako, tinanggap ko ito mula sa itaas, hindi ko ito pinag-aralan. Inyabot sa akin ito. Pin- pinagkatiwala sa akin ng Panginoon ito. Kung hindi ka naniniwala sa kulam, wala akong pakialam sa iyo. Baka isa ka na mangkukulam o kampon ka ng kadiliman. Sige, punasan mo! Paniniwalain mo ang mga, tata, mga tao, nasa Bible yan. Basahin mo sa Bible, Exodo eighteen. Patayin ang mangkukulam.
Punta ka sa Ezekiel thirteen fourteen. Lahat ng nakalambong ng mga babae. Hmm. Kaya wag mo sasabihin sa akin, hindi totoo mangkukulam, hindot ka. Kaya nat nakikita nyo, walang scripted dito. Puro ito, ano, hindi ko kilala ang mga ito. Hmm, sabihin mo, hindi totoo mangkukulam, sara kong bunganga mo. Alam mo, sara ko bunganga mo. Sige, tanggalin mo lahat yan. Kung hindi ka naniniwala, <clears throat> huwag ka nang ano, huwag kang manood. Huwag na, eh, katulad nung sinabi sa akin, pinapupunta ko rito, hindi naman pumunta, wala naman bayag. Binabas niya ako eh, bakit hindi ka pumunta rito at nang pabuhat kita dito sa mga gabay kong malalakit, ipaitapon kita. Baka magtaka ka, umaangat ka nang hindi kita sinasalat. O, yung mga nagkukwento sa talikuran, ah, wala akong ginagawa na hindi ano sa inyo. Lahat ng sinasabi niyo tungkol sa akin, wala naman akong ginawa na ano sa inyo. Mintras nakatulong ako sa inyo. Naririnig ko lahat yan. Tigilan mo yan at baka mamaya hindi mo magamit ang dila mo, ang bunganga mo. Magsara yan. Hindi bilangan kita.
Hindi, siyempre kailangan lalagyan mo, lalagyan mo. Kaya tinitignan mo yung
Tapon lahat. Walang ititira. Baka gusto mo pang matikman ng mga ito.
Ayoko na po.
Ha?
Ayoko na po.
Ito?
Ayoko po.
Oh, bakit? Ito, butasin natin ito. Gusto mo?
Ayoko.
Ha?
Ayoko po.
Ayaw mo?
Opo.
Oh, magpapakain ka pa ng dikit? Di na.
Hindi na po.
Oh, sige. Kainin mo na lang yung dikit mo, ha?
Opo.
Bakit? Masinggo ba yung dikit? Masinggo?
Hindi ako naman po nagluto.
Eh, kahit hindi ka nagluto, kinargahan mo naman.
Nakita ko lang po.
Oh, pinuyutan mo.
Po.
Oh, pasisingawin natin yan.
Opo.
Butasin natin to, pasisingawin natin.
Oh, wow!
Ha?
Hindi na po.
Ha?
Nawala na po yan.
Oh. Gusto mo, lagyan ko ito ng kuryente, didikit ko dyan.
Hindi po.
Oh, ayan.
Ayaw ko po.
Oh.
Wag na po. Wag na po.
Oh, nakadikit lang yan. Pag hinipan ko ito, papasok sa katawan mo ito.
Oh. Awa po.
Oh.
Wala na po.
Ha?
Tanggalin ko po.
Walang titira.
Opo.
Tapon!
Opo!
Hmm. Kayong mga mangkukulam, wala kayong kadala-dala. O, gusto mong lumaban sa akin?
Hindi po, ayaw ko po. Di kita kaya po.
Hindi mo ako kaya.
Wala po.
Uy, bakit gumagawa kayo ng masama? Hindi mo naman pala ako kaya. Nagsisimba ka ba?
Opo.
Anong simbahan?
Katoliko din po.
O, bay! So, Mariosep, sa lahat ng ayoko, yung Katolikong mangkukulam, ha? Manggagamot ako, Katoliko ako. Ha? Kung ikaw ay Katoliko, nagsisimba ka sa Katoliko, kapag nag-aano na sila ng, ng holy water, umaalis ka na.
Opo.
Kasi takot ka doon. Mawarsyan ka. Dito, di ka takot dito.
Takot po.
Ha? Oh, bakit sabi mo Katoliko ka? Eh may kampana ang Katoliko. Oh, ayan.
Po.
Ayaw mo yan. Oh, wag mong ginagamit ang Katoliko, ha? Oh. Basagin ko yan, tenga mo. Gusto mo? Lagyan ko ito ng pasabog.
Ayaw po.
Katoliko ka pa. Ayan, mm, ayan. Sige, basagin ko yan. Oh. Ayaw mo yan. Hindot ka, ah. Walang Katoliko na ano, ah, kasi takot sila. Takot kayo sa ano, sa holy water. Tsaka sa tunog ng kampana. Babasag ang banbanyo riyan. Tukon to, ah. Ibig sabihin, may Katoliko na mangkukulam katulad mo? Ha?
Ay, po.
Ha? Gusto mo? Ha?
Apo.
Ha? Galit ako sa gamay na dyan, ha? Huwag mong gamitin ang simbahan Katoliko, ha?
Apo.
Ha?
Apo.
Ha?
Apo! Ayaw ko na po.
O, sige po, ah. At uh, tatapusin na po natin itong video natin at medyo pa na, hindi ko na hintayin nakakalasan.